Lagi
Oo, oo.
Oh?
oo ang sagot niyan eh.
Oo, oo.
Aray? Aray!
Ay!
Pat ito naman patulugin natin.
Ay! Kalaki!
Oh.
Ako matulogin, kagigising ko lang.
Sige nga.
Pogi yan, pogi. Ay, opo, aray.
Kalaki-laki, galang pasok.
<laughs> Gapang, gapang sampal na yung ano, baby.
<laughs> Gabang sampal na. Social naman yan. May paano. Pang baby talaga yan?
Galing.
Sabi niya.
And galing ulit yan kay Ate Zoren.
Nay. Uy, mag-thank you ka pala kay Ninang Jo.
Thank you, Ate sa... Ay! Nga pala, Ma'am Jo, thank you po sa ano, sa sterilizer na binigay niyo.
Oo.
Nagagamit namin siya. Pwede pala siya sa ano, pampainit ng gatas. Tapos sa pagpapaano ng ano, pa-sterilize ng mga biberon baga. Thank you po, Ma'am Jo.
Mm-mm. Ayan.
Abutan mo na lang ako ng nail cutter. Hindi naga ano, sobrang lambot.
Hindi nagatalab.
Hindi nagatalab.
Nagatalab siya kaso sobrang lambot baga.
Ay, pang nail cutter
Sobrang
Naga, nagatupi,
dito na baby.
haba naman eh, oh.
nagatupi-tupi.
Haba kasi agad.
Yung baby, yung pang baby niya na lang, day.
Naman yung tulog ko.
Ah, ito.
Hmm?
Be, lumayo-layo ka muna dyan, be. Hindi ka pa pwedeng magdikit.
Hindi ah.
Yan.
Akin na yung pera. Bawal yan. Akin na. Bawal yan.
Peram lang, Dylan. Dylan, dan, peram lang.
Gupit lang.
Ito di ba yung sa ano, sipon? Hindi ganun.
Mm.
Pero mas maganda yung mataba.
May mataba rin dito eh.
Huwag yan.
Ito?
Huwag malikot Nico ah. Gupit-gupit ko kasi ano.
Sa plema yan, pagbarado ang ilong.
Yan.
Diyan, Nico, basa dyan. Diyan naligo ang baby.
<laughs> Buwan naligo ka, boy.
Diyan naligo na yan, oh.
Kaya pala sarap ang tulog mo, boy.
Siya mo, oh.
May brown out eh.
Mga outfit niya, tingnan mo pa yan. Mga...
Mm.
Ang kapalit na yan ng damit.
Mm.
Ka-outfit na ba? Ay!
Galing din kay Sarin.
Malaki na, no?
Malaki na.
Kay Archer.
Sabi ni Woody, parang hindi ako maniwala na ganyan na siya kalaki. <laughs> Akala mo daw one month na bagay yung...
Mm.
Pinagkalakhan po ni Archer
Ano, ilang araw na lang.
One week, one week mahigit pala.
na anak ni
Hindi,
Two weeks na, maga
Harasap.
Ah, two weeks.
mag-isang buwan na. Tapos na.
Kabila.
Grooming time! Tulog. Tulog ang baby.
Uy, bagong ligo eh, oh. Hmm.
Paiba lang paiba ang mukha niya, no?
Bago yan, ligo.
Tanungin mo siya, presko ka na, sagot niya, oo.
<laughs> Ano sagot?
Oo.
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 Sobra naman yan, Tita Munik mo na yan.
Oo. Kabila naman, boy.
Oh, sa kabila.
Kabila naman.
Bali, wala naman sa kanya eh. Sarap pang upo niya dyan kay Lola, oh.
Tusok. Busolve na, bina. Busolve.
Kalaki ng kamao.
Sarap ng tulog niyan kagabi.
Uy, kalaki ng kamao niya.
Talaga?
Oo, hindi kami nag, ano, wala kaming istorbo ni Buntis.
Umakyat ako ng...
May pagka-slight ano din siya, oh. Tabi nga yung daliri niya.
Tingin, tingin.
Ayun.
Ang daliri niya, butchog. Yung kay Nicolay, payat na
Oo.
Payat mahahaba.
mahaba.
Good show.
Kaso tabingi. Tabi-tabingi.
Ginakuha niya, gina, <laughs> gina,
Hinihila niya.
Huwag kasi sabi ni Dylan.
ginahugat niya, ginahugot niya yung kamay niya.
Alam mo, te, kaya niya na ibaling-baling ang katawan niya.
Pati ulo, girl.
Oo, nagatagilid na yan.
Hanggang isang buwan na eh.
Mm.
Hanggang isang buwan na ako.
Hindi niya nga.
Tapos galaro-laro na rin sa umaga.
Adi yung kaya din ng tatay niya, me.
Eh, yan talaga pag ano,
Gapasikat din.
Mm.
Gapasikat.
Gatagilid na rin mamaya ang tatay niya.
ha?
Mamaya ang tatay niya, gatagilid-tagilid na din. <laughs> Ano na yung tatay?
Magaling na magaling na magaling na ba?
O, hindi pa.
Hindi pa.
Ah, gadugo pa yan.
<laughs>
Hindi ko naman may dugo eh.
Gadugo pa naman talaga, hindi ba?
Pero ano, hindi na siya ganun pag
May mens, parang mens.
parang ano na lang, yung patapos baga na regladay.
Ito, big boy na yan. Mm. Kiss mo nga ako.
Daw, may bagong baby Lola, no?
Kahaba ng buhok, oh.
Hindi ko yan pagupitan, hindi bagay sa kanya ang pagupit.
Oh, love-love ko pa rin yan.
At tapon mo sa basurahan na lang, ah. Tapos na.
Tapos na.
Baliwala lang talaga kay Dylan.
Hmm.
Eh, sobrang puyat eh, oh. Mm.
Puyat siya sa umaga, sa gabi gising. <laughs>
Kagabi naririnig ko gamaoy eh. Ito ba ang ingay na eh?
Kumaoy nga kagabi.
Oh.
Alas hanggang alas dose nga. Hanggang maoy siya.
Ah.
Tapos,
Sabi ko, bahala kayo dyan kung di mag-video call si
madaling araw, yun na.
Tapos wala na.
Bunjit.
Uh.
Pasukan ko dito, oh.
Tulog.
Tiningnan ko, tulog silang tatlo. Diba?
Oh.
Hindi ko kunin ko din sana kailan nagtahimik, naging pasaka na siguro ng didi.
Katabi rin niya.
Hindi, ayaw niya mag, ayaw niya na may palapag.
Mm, ayun yung palapag. O di ayos eh.
Hindi sinanay mo kasi. <laughs>
Hindi ah,
Kaya mo na, minsan lang
Very good.
ganun talaga yan.
naman yan.
Very good.
Baby naman eh.
Very good, very nice.
Okay, tapos na ang grooming session. Yung ilong nasundot na rin.
Tutulog na.
Oo naman. Oo. Kami ni.
Oo.
Oo. Oo.
<laughs> Lagyan mo yung oo. <laughs>
Lagyan mo ng ubo eh. Oo.
Loko tong mga to ah. Binigyan natawa ang ilong ko ah.
Oo. Oh, ito rin. Oo.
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 Ay, ini, may langgam na.
Oh, kalinaw ng mata.
Si Nicolay nagdala ng uod dun sa kwarto.
Mm.
Sarap-sarap ng higa ko. Saan parang may nagagapa? Ay, kalaki-laki!
Yung
Pagtripan,
Kalaki-laking trend-trenan.
trend-trend.
pagtripan ka na ng anak mo.
Nakatulog na siya eh. Magpasok baga sa tainga. Pinangkalat-kalat niya dun. Ito ang kalit-liit na.
Mabilis lang maglaki yan.
Ito na siya.
Laman-laman na nga. Tsaka wala na yung ano niya sa paa, yung mga pamamalat niya.
Ang cute na may balat siya sa kamay, oh.
Wala na.
Balat yan, eh, oh.
Oo.
Ay, meron pa dito, Day.
Balat yan.
Meron pa.
Mm-mm.
Kay Nicolay meron mga kalat-kalat sa tiyan, sa likod.
Mm, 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 mm,
Eh,
Mhm, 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 mhm.
mm.
mainit na nga, Lola. Ano ba? Walang kuryente.
Mm, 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 mm.
Ang dami niyo pa dito sa kwarto namin.
Mm, mm.
Ang ingay-ingay nyo.
Tapos kaninang maaga, alas kwatro, gaingay siya. Itulog kami. Ah, ah, ah.
Mm.
Uy, may iyak na. <laughs> Dede pala ang kailangan.
Ganun lang man yan.
Nagkatawa siya tayo, gatawa siya tayo.
Dede pala ang kailangan ng bata.
Ngingiti siya eh.
Sabi niya, pinagkukwentuhan niyo ako ah.
Makapal din ang buhok niya, no?
Nagamit na ba to?
Kapal ang buhok, super.
Oh, nay.
Bra, sa braso niya nga dito tayo, oh.
Mm.
Hmm. Ganyan din si Nicolay dati.
Kapal.
Kala ko mawala pa yan eh.
Yung alin, ay?
Ito na eh.
Sa amin, minsan lang yan madalaw. Talaga naman todo picture kami ni Dada. Ito yung picture niya. Ting! Ting! Sarap ang tulog ni Dylan.
Sombrero, nagamit na?
Isang karga lang eh, di ba boy, no?
Lalaban na naman ng lola mo.
Tawagin ko sana si Lola niya eh. May sub, oh. Harap nga dito. Ne. Yan oh. <laughs> Pwede na ni.
Aroy.
Ah, galing ni Nini magkarga ng bata.
Hindi kayo. Antok na.
Sino bang bata ang nakakarga mo?
Si Miguel, sa Bulacan?
Simula baby?
Three months.
Hindi lang pala makuha. Pero pawis na pawis siya talaga.
Oo. Naantok ka mo.
Napagod ako. Ang sakit ng likod ko. Hindi ko pala kayang buhatin ng dire-diretso.
Naantok na kayo. Tulog na siya.
Mm-hmm. Hindi na pamaoy muna ni Daddy kasi.
Ito pala, antok. Sayaw-sayaw. <laughs>
Lagot. Ay, nagustuhan niya ang karga mo, ni. Maano magana loob niya sa'yo, ni.
Mag anak ko.
<laughs> Si mami niya po kasi naliligo. Tapos, namasyal si Nini dito. Ay, nagmamaoy. Hindi na mapatigil. May timplahan ng gatas. Nagkargahin ko pa tayo. Napagod na ako, hiningal ako. Hindi na kaya mag, ano, magkarga ng matagal.
Sarap ng tulog niya, oh. Naantok na ito.
Eh. Tsaka nainitan siguro.
Oh.
Yung magic touch lang pala ni Tita Nini ang makapatigil. Oh. Nahimik. Ah. Gisingin ko sana si Lola niya eh. Gamaoy, hindi na mapatigil eh.
Mm.
Wala na. Sanay na sanay na taga sa buhat. <laughs> Ano na, ne?
Ngayon ko lang ito nakita.
Hmm, wala kayo na ano.
Mm.
Get niya.
Kala ko di magsama yung
four point, ano na, five. So, isang kilo na ang dinagdag. Nakapagpa-newborn na yan siya.
naturok-turok na to sa na. Sa ano?
Wala pa yata.
Center, hindi pa?
Three months yata yun.
Mm.
Aba, sarap ng tulog mo, Bi, ah.
Pagod ang <laughs> ano mo dyan. Ang braso mo.
Dapat pala ano dito yung mag marunong ko magsayaw. Ganyan. Yung Jay yan, ayaw magsayaw, oh. Sayaw mo nga, Jay. <laughs>
Oh, tama na tita, huwag masyadong anuhin ng sayaw at baka masanay.
Oh. Ba, masanay ba?
<laughs>
Masanay. <laughs> Ay, ta. <laughs>
Narinig mo na yung gamao ito do?
Hindi.
Hindi mo rinig sa baba?
Tulog. Tulog ako eh.
Mm. Ano si Lola?
Lakas-lakas ng maoy. Nagustuhan ang karga ni Nini.
Ay, malapit na mag-asawa yan sa
<laughs>
<laughs> Sure na yan, no? Oo, nagustuhan niya ang karga.
Papatulugin ko nga si ano.
Ah.
Nalil naliligo man. Hmm. Nanganga pa. Hindi ko ma...
Daya mo, hindi nyo kami sinama ng isang linggo sa ano, McDo.
Sa ano, si Jeng? Ay, si ano?
Kasama kami magsimba.
Ah.
Ay, nag-uwi tayo agad eh. Ngayon kasi nagasuka-suka na ako eh.
Susuka-suka na.
Kabait naman pala ni Dylan eh.
Gutom na.
Oh.
Bait ked. <laughs> Nagmaoy nga.
Pagtulog.
<laughs>
<laughs> Ay, bait pagtulog.
Mabait si Little Budji pagtalog.
Pag na.
Aray ba, pag yung baba ko to ba mag-iyak?
Hindi ah, sige, dito ang lola.
Ayun lang, hindi ako marunong yata pagbaba.
Dito ang lola.
Hmm.
Ay, kayo na nga ta.
Hmm.
Nakikiramdam, marunong makiramdam.
Mm-mm. Side view lang ah.
Ay, lapag mo na nga daw.
Nakikiramdam yan. Baka siguro pakiramdam niya.
Lalo na sa kape. Alam niya kung sinong may hawak sa kanya.
Ako nga, ngayon ko lang nahawakan niya.
Wait.
Ay, gising na naman. Gising na siya. Nakikiramdam na ibaba siya. Para kayo magpababa. Naririnig niya. <laughs>
Mm, wala ko dyan.
Tawa pa.
Kay Lola lang ako ah, sabi niya.
Mm.
Tulog kay Nini. <laughs> Amazing. Hindi napagod na yata sa amin ni mag-iyak-iyak eh. <laughs> Naging buhat mo na nakatulog.
Magising na.
Oh. Anong gusto mo? Ah?
Kausap, kausap.
Tapos ng tulog mo?
Magandang gising ah.
Ang sarap tulog mo? Ha?
Ang ganda ng gising ng bibi ah.
Mm.
Nagkatalo na eh. No, parang papikit naman na may
Papikit na nga.
Kala ko nakikipag-usap ikaw.
Ano?
Ha?
Ano?
Ha?
Nagiging sino yun? Nagkakano.
Ano?
Yung nakausap.
Kala ko nakikipag-usap-usap.
Yung nakausap niya.
Ano yung O na yan?
Oo, oh, ayan.
Ano yung O na yan, ha?
Nawawa.
Ah!
Ah, ginauto mo kami, bibi ah.
Ano yung O na yan, ha?
Nauto-uto mo kami ah.
Ha? Ano yung O?
Sabi niya, i-vlog mo ako, i-vlog mo ako, mami. I-vlog niyo ako, tita. <laughs>
Oh.
Ano? Ano gusto mo?
Oo. Oo.
May sagot ba?
Tatlong oo, tatlong oo na yan ah. Laging oo nga ang sagot ni Dylan.
Oo, oo, oo.
Mm.
Natin mo. Oo, oo.
Laging oo ang sagot niyan eh.
Oh? Oo, oo.
Puro happy moments ang baby ah.
Gusto kitang kagatin, be.
May time yan siya na ano, na madaldal baga pag umaga lalo.
Pwede na ba? Ah. Pag madaling ayun, ayun, kagatan mo siya.
Uy, grabe naman kayo kay Dylan. Ito oh, tingnan nyo dito oh. <laughs> Nagkatampo na oh.
Ay, nyaw, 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 nyaw.
Wala na, nagkatampo na yung nito natin.
Diyan naman si Tobuji niya, oh, kalaro niya. Yan, oh.
Eh, <laughs> Gatampo rin.
Oh. <laughs> Kami katampo rin.
<laughs> Gatampo rin pala. Kala ko naglalaro sila ni Nico.
Ah. Naglalaro nga.
Tampo-tampuhan.
Ah.
Hindi na daw si G ang baby ni ano.
Hindi na eh.
Hindi na, baby na.
Gagatampo na nga doon, oh.
Hindi na ikaw ang bibi ko.
<laughs>
Si Kulay, tampo.
Daldal na ay.
Baby Dylan to, be.
Uy, pat ito naman patulugin natin.
Ay!
<laughs>
Kalaki!
Oh.
Ako matulogin, kagigising ko lang.
Tingin nga.
Pogi yan, pogi. Ay, opo, aray.
Kalaki-laki, galang paso na yan.
Gapang, gapang sampal na yung ano, baby.
<laughs> Gapang sampal na.
Ay, chu, chu, chu.
Bad. Lagi ka dyan nakatingin, be. Maano na ang ugat mo.
Yan, ikot-ikot ko yan.
Hi ka, hi guys, hi guys ka. Hi guys ka muna.
Hi guys na yung malaking baby.
Mm.
<laughs> Aray.
Aray, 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 naantok.
Ay, antok pa. Kagigising lang yan.
Ay.
Baby Dylan, aray.
Gisinggit ka mo yan.
Kuya Nico.
Baby niya yan.
Ay, baby.
Ay, pa, buhat-buhat din talaga.
Aria!
Aray, aray. <laughs> Pa-baby.
<laughs>
Sino pogi? Sino pogi?
Baby pa yan kasi nagreklamo pa siya pag inutusan ko magkuha ng diaper eh.
Tae-tae kasi. Sabi niya.
So lang hindi nakatoy, tay-tay kasi. Sabi niya.
Nung nakaraan, nung nakaraan,
No? Tay-tay kasi si Dylan din, oh.
Hmm.
dumin-dumi na si Nico. Ayaw niya magpasama sa mama niya. Bu, ako hinihila sa C R.
Ikaw na lang, sabi niya.
Ako na.
<laughs> Sinarado yung pinto. Ikaw na lang. Narinig ko yun eh. Natatae na siya.
Tatay na siya eh.
<laughs> Ah, good night, baby. Good morning pala kami. Kami, good night.
Ay, bago pa lang yan mag, ano naman.
Magagising-gising.
Ay, madaling araw na naman yan.
Ah, ganyan talaga pag nanay ka.
Oo no. Oo naman. Ayaw niya. Oo. Oo. Oo.